Hello, mabuhay! Tayo ay nasa isang, hindi ito resort. Nandito tayo sa Cardinal Santos Medical Center. Andyan yung church. Okay, mag-video tayo ngayon dito. Ikaw ba ay PWD at tinatanong mo kung dapat ka pang magbayad ng PHILHEALTH? Bakit ito naitanong ko? Okay, kasi ako ay PWD. Meron akong ID ng PWD. Dahil ang case ko before ay stage 3C invasive ductal carcinoma. Ngayon, recently, nung magbabayad ako ng ano, hindi recently, nung January, nung magbabayad ako ng PHILHEALTH, pumunta ako sa PHILHEALTH na malapit sa amin. Ang sabi ng guard, "Ma'am, PWD ka, dapat hindi ka na magbabayad." So sabi ko, paano ang gagawin? Pumunta ka sa LGU, doon ka magtanong sa DSWD. So nagtanong ako sa DSWD. So, nung nagpunta na ako sa, ay, ang ganda ng Cara Blue. Nagpunta ako sa DSWD, ipiniliwanag sa akin na ngayon pala ang pwedeng maka-avail ng benepisyo ng PHILHEALTH ay hindi lamang yung mga paying members. Every all. Lahat ay pwede na basta makapag-present ka ng dalawang ID, government ID sa, anong tawag mo rito? Sa LGU. Doon ka pupunta sa LGU kung saan ang iyong City Hall, kunyari San Juan or Pasig or Quezon City. Hanapin mo yung LGU doon, yung DSWD, at doon ka magpe-present ng mga ID. Pero ang ano ko doon, ang naging concern ko doon is, paano kung na-ospital? Tapos malayo yung LGU doon sa ospital. Paano yun? Bago ka ba makapag-bill out, kailangan pumunta ka pa sa LGU para sa pirmahan. So ako, ang ginawa ko recently, nung sabi ko magbabayad na ako, sabi ko babayaran ko for 1 year. Kaya lang nag-increase, parang <laughs> ang alam ko 300 lang, 400 na pala. So ang nabayaran ko hanggang Agosto lang. Sabi ko, paano yan? Kasi di ba nagpa-biopsy ako recently? Kasi sabi ko, babayaran ko na para hindi ko nakakailanganin yung magbi-bill out ka na, pupunta pa ng LGU, marami approval, kung ano-ano. So, ang ginawa ko, di may balance pa ako ng September to December. So, biglang nag-isip si Glenda. Sabi ko, kailangan ko pa bang bayaran bilang PWD ang balancing 4 na buwan? Kasi ang gusto ko sana, yung kapag kunyari ma-hospital, i-bill out, automatic deduction, yung discount ng PHILHEALTH. So, ang ginawa ko, pumunta ako sa ating kaibigang si Flor sa PHILHEALTH ng Cancer Center. At ang sabi niya ganito, "Ma'am, kasi ikaw ay nakalagay ka pa sa regular paying member. Kailangan malipat ka sa PWD category." Ay, may ganun pala, PWD category. Kapag PW category kasi, ibig sabihin talagang malalagay ka doon sa section, sa kategorya kung saan ang account mo ay ang magbabayad ay ang Government of the Philippines, gobyerno ng Pilipinas. So again, ang mga qualified para sa, teka, padaanin muna natin ang buong pamilya. Okay. Ang qualified doon, alam ko ay yung mga PWD, senior citizens, Nakalimutan ko na yung nagdadalang tao. May listahan sa bahay namin eh. O kunyari muna PWD lang pag-usapan natin. So pag PWD, pwede ka magsadya sa inyong PHILHEALTH na malapit sa inyo. Tapos, paayos mo doon, sabihin mo, "Sir, ma'am, lilipat na po ako bilang PWD sa PWD department, PWD category ng PHILHEALTH upang ang aking mga babayaran for this year ay ang gobyerno ng Pilipinas ang mag-shoulder at yun po ay naaayon sa batas." Ngayon, kapag ka ikay nailipat na doon sa kategoryang yun, so sila na magbabayad ng ano mo, ng contribution mo for the month, for the year 2023. Tapos nun, bibigyan ka nila ng MDR. Na ang MDR ko kasi pang regular contributing member pa, regular paying member. So bibigyan ka na ng bagong MDR for PWD category. So tinanong ko kay Binibining Flor, "Binibining Flor, kapag ba may MDR ka na ng category ng PWD, pag na-hospital ka ba, automatic deduction na yon? Hindi mo na kailangan magsadya sa LGU, tas ma-approval ganun? Sabi, hindi na, automatic deduction na yun. Oh! So, ang dapat ko lang palang gawin ay pumunta sa PWD, tapos, ay sa PWD, sa PHILHEALTH, tapos, <laughs> sabihin ko, lilipat na ako. Nandun na kasi ako nung ano eh, 2 months ago. Ang tanong ko, yung nagkausap sa akin, hindi naman yan pinaliwanag na pwede naman pala para malipat na ako sa PW department. Kasi sinabi ko na ang concern ko, yung ayoko sana yung magbi-bill out ka na, kailangan mo pa magpunta ng ganito, lalabas ka pa ng ospital. Hindi naman yan ipinaliwanag. So, kailangan talaga nagtatanong. Kasi binasa ko yung leaflet. Sabi ko, oh, ang gobyerno na pala natin ang mangangalaga at sa payment ng ating mga PWD, senior citizens, at may iba pang kategorya. So bakit hindi ko ina-avail? Ito ay naaayon sa batas. Kaya maganda po yung nagtatanong. Hindi yan pinaliwanag sa akin. Hanggang may gap sa information, ang sinabi lang, oo nga ma'am, kapag kailangan mo pang magpa-approve, approve pa ng ganito, ganito, <laughs> ganito. So ang layo nung So sabi ko, magbayad na lang ako, pero hindi eh. Ito po ay pribilehiyo, benepisyo, ito po ay tulong ng ating gobyerno at magandang naiintindihan natin ang mga bagay na pwede po nating ma-enjoy bilang mga Pilipino. At ito po ay yung kapag, kagaya nito, kapag mga senior citizens or PWD, covered na po ang payment ng ating government. So, ang gagawin ko na lamang po bilang PWD ay pupunta ako sa PHILHEALTH na malapit sa bahay namin, tapos sasabihin ko, "Sir, ma'am, lilipat na po ako, papalipat po ako sa PWD category ng PHILHEALTH para po yung natitira ko pang ilang buwan na babayaran ay ma-cover na rin po ng ating government, ng Philippine government." Okay, so mga kapatid na PWD at sa mga seniors, alam na natin na alam na this. Para sa mas malinaw na kwento na kapaliwanagan, pumunta po kayo doon sa parang officer of the day <laughs> BIR ng PHILHEALTH. Ay, oo, sabihin nyo doon, paano po magpalipat? Ito tatanong nyo, una, paano po magpalipat sa PWD category ng PHILHEALTH? Tuturo sa inyo. Pag po ba nilipat dyan, gobyerno na ang sasagot sa aming payment for 2023? Sabihin, opo. Kapag po ba may, anong bibigyan na dokumento, katibayan, MDR, na ikaw ay nasa PWD category? Pag po ba na ospital at ipinakita ang MDR na nasa PWD category, hindi na po ba automatic deduction na ba ng PHILHEALTH discount? Hindi na kailangan magsadya sa LGU? Yun ang maitatanong nyo, ha? Pag sinabing, opo, okay, then go. Alright? Okay, so sana po ay naibigan ninyo ang ating video. Yan muna po ang ating kwento. And para po sa mas malalim na kapaliwanagan, one time mag-i-interview tayo. Si Binibining Floor, i-interview natin. Pero ang gawin po natin ay lagi tayo magtatanong. Magsaliksik, wag lamang po tayo umasa. Ako, pasyente din ako. Ako ay matanong lamang para maikukwento ko sa inyo ngayon para sa mas malalim na kapaliwanagan, wag po tayo mahihiyang magtanong pag tayo ay nasa PHILHEALTH na, kung malapit din lang naman sa bahay, or tayo ay nasa ospital na. Hanapin niyo po yung PHILHEALTH representative doon at pwede po tayo magtanong. Okay? So maraming salamat po. Stay safe. God bless you all. Oh, by the way, salamat po sa bumili na ng ating mga libro, yung stage ng ating mga libro, ng ating librong Stage 3G. Ito po ang ating guide sa pag-handle ng chemo treatment. Ayan, side effects, emotional trouble, spiritual struggles, mental health issues during cancer treatment, chemo, radiation, ayan, miski pagkatapos ng surgery. Ito po ay nasa librong isinulat ko, ang Stage 3G. Still available, punta lamang po kayo sa www.thepinkytown.com. Naroon ng detalye or i-PM nyo ako at bibigay ko sa inyo ulit. Ilalagay ko rin dito sa description box ang website para makuha ninyo ang information kung paano makabili ng librong ito, still discounted. Okay, Stage 3G. Muli, marami pong salamat and share this video to all your friends na PWD na alam niyong matutulungan ito at may mga katanungan ukol dito. God bless you po. Bye-bye. Don't forget, keep on praying dahil habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye. Ay, ayaw mapindot. Isa pa.